Marami ang gustong yumaman, ngunit kakaunti lamang ang tunay na nakakaunawa kung ano ang ibig sabihin ng kayamanan. Sapagkat ang yaman ay hindi lang nasusukat sa dami ng ari-arian o sa kapal ng pitaka, kundi sa disiplina ng pag-iisip, sa paraan ng paghawak sa tukso at sa kakayahang manatiling payapa kahit napapalibutan ng kaguluhan. Ang tunay na mayaman ay hindi lang nagtataglay ng salapi, kundi nagmamay-ari ng sarili niyang kalayaan. Ang pag-asenso ay hindi produkto ng tsamba o kapalaran, kundi bunga ng mga maliit, ngunit matatag na gawi na inukit araw-araw. Ito ang mga ugaling hindi agad napapansin, ngunit sa paglipas ng panahon ay nagiging pundasyon ng matatag na tagumpay. Ang mga mayayaman ay hindi basta ginagabayan ng pagnanais yumaman, kundi ng matalinong prinsipyo na nagtuturo kung paano maging karapat-dapat sa kayamanan. Sabi ni Epictetus, ang kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng pag-aari, kundi sa kaunting bagay na iyong kailangan. Ang mga salitang ito ay paalala na ang tunay na karangyaan ay hindi nagmumula sa pagkakaroon, kundi sa kakayahang makontento. Ngunit hindi ito nangangahulugang manatili na lamang sa kasalukuyan. Sapagkat ang Stoic ay hindi tamad o walang pangarap, bagkus siya ay kumikilos ng may layunin, nag-iipon hindi upang magyabang, kundi upang maging handa. Sa paglalakbay na ito, pag-uusapan natin ang sampung gawi ng mga mayayamang tao na hindi lamang nagpayaman sa kanila, kundi nagpatatag sa kanilang pagkatao. Ang mga habit na ito ay hindi sekreto, ngunit kakaunti ang may tapang na gawin ang mga ito ng tapat, araw-araw. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ngayon, matapos nating maunawaan ang diwa ng tunay na kayamanan ayon sa pilosopiya ng mga Stoic, panahon na upang tuklasin ang mga gawi na nagdadala ng karunungan at kasaganaan. Ang sampung money habits na ito ay hindi lamang mga hakbang patungo sa pagyaman, kundi mga prinsipyo ng pamumuhay na nagbibigay saysay sa bawat paghihirap at pagpupunyagi. Ito ang mga kasanayang humuhubog sa isip, nagpapalakas sa loob, at nagtuturo kung paano gamitin ang pera bilang kasangkapan ng kalayaan, hindi bilang tanikala ng pagnanasa. Number one, Marunong maghintay at magplano bago gumastos. Ang unang ugali ng mga tunay na mayayamang tao ay ang disiplina ng paghihintay. Sa panahon ngayon kung saan ang lahat ay mabilis, pagkain, impormasyon, aliw at tukso, Kakaunti na lamang ang marunong maghintay. Ngunit para sa taong may malalim na pag-unawa sa yaman, ang bawat sandali ng paghihintay ay puhunan ng karunungan. Alam nilang hindi lahat ng gusto ay kailangang makuha agad sapagkat ang pagnanais na laging madalian ay siyang ugat ng pagkakautang at pagkasira ng disiplina para sa kanila. Ang paggastos ay hindi paraan ng pagpapakita ng tagumpay, kundi pagsubok ng kanilang kakayahang magpasya ng may katuwiran. Bago sila gumastos, sinusuri nila kung ito ba ay makatutulong sa pagyaman ng kanilang isip, negosyo o kinabukasan. Hindi sila naglalabas ng pera upang mapansin, bagkus ginagamit nila ito bilang kasangkapan upang makamit ang mas malalim na layunin. Sa bawat desisyon tungkol sa pera, kasama ang pagninilay, pagpaplano, at pag-alam sa tunay na halaga ng bagay na binibili. Ang marunong maghintay ay hindi alipin ng kagustuhan. Siya ang may kontrol sa sarili, at iyon ang unang tanda ng karunungan. Sapagkat ang taong hindi marunong maghintay ay madaling malinlang ng ilusyon ng madali ang ginhawa. Ngunit ang taong marunong magpasensya, siya ang nakakakita ng mas malawak na larawan ng kinabukasang hindi nakikita ng mga padalos-dalos, sabi ni Seneca. Ang kayamanan ay dumarating sa mga marunong gumamit ng oras. Ang bawat oras na hindi ginugugol sa walang kabuluhan ay nagiging puhunan ng kapayapaan at kasiguruhan. Ang mga mayayaman ay hindi natatakot sa mabagal na progreso dahil alam nilang ang tunay na kayamanan ay hindi hinahabol. Ito ay dahan-dahang binubuo. Ang pag-asenso ay hindi lamang tungkol sa kung magkano ang kinikita, kundi kung paano mo hinahawakan ang iyong mga kagustuhan. Kapag natutunan mong maghintay, magplano at tanggapin na may tamang panahon ang lahat, doon nagsisimula ang pagyaman. Hindi lang sa pera kundi sa karakter, dahil ang marunong maghintay ay nagiging mayaman sa karunungan at kapayapaan. Number two, marunong mag-ipon at magpigil sa luho. Hindi lahat ng yumayaman ay nakakaunawa na ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa disiplina sa sarili. Maraming tao ang nauubos ang kinikita sa kasiyahang panandalian. Ngunit ang mayayaman ay natutong gamitin ang pera bilang kasangkapan, hindi bilang aliwan. Sa bawat perang naitatabi, nakikita nila ang pundasyon ng kapanatagan at kalayaan sa hinaharap. Ang kakayahang magpigil sa luho ay nagiging simbolo ng lakas ng loob at karunungan sa pamumuhay. Ang pag-iipon ay hindi tungkol sa pagiging maramot, kundi sa paggalang sa hirap ng sariling paggawa. Alam ng mga matatalino sa pera na bawat pisong naitatabi ay hakbang patungo sa seguridad at kapayapaan ng isip. Hindi nila hinahayaang maubos ang pera sa mga bagay na panandalian lamang ang saya, sapagkat alam nilang ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa kapanatagan ng isip at katiyakan sa hinaharap.
Ang mga mayayaman ay may malinaw na hangganan sa pagitan ng pangangailangan at luho. Kapag kailangan, sila ay handang gumastos ng matalino. Ngunit kapag luho lamang, marunong silang tumalikod ng walang panghihinayang. Ang kakayahang ito ang nagbibigay sa kanila ng lakas na hindi kayang bilhin ng pera dahil natutunan nilang kontrolin ang sarili kaysa magpadala sa tukso ng sandaling aliw. Sabi ni Marcus Aurelius, ang nagpapasasa sa labis ay nagiging alipin ng sariling pagnanasa. Ang paalalang ito ay gabay ng mga taong marunong magtimpi, sapagkat ang disiplina ay hindi hadlang sa kalayaan, ito mismo ang pintuan patungo rito. Kapag natutunan mong iwasan ang labis, mas nauunawaan mo ang halaga ng sapat. Ang pag-iipon ay hindi lang paghahanda sa hinaharap, kundi paghubog sa karakter. Ang taong marunong magpigil sa luho ay hindi lang nagkakaroon ng pera, kundi kapayapaan ng isip at respeto sa sarili, sapagkat ang tunay na mayaman ay hindi yaong maraming binibili, kundi yaong marunong hindi bumili kapag hindi kailangan. Number three, marunong mag-invest sa sarili. Ang tunay na yaman ay hindi lamang nasusukat sa pera kundi sa antas ng kaalaman, kakayahan at karakter. Ang mga mayayamang tao ay nauunawaan na ang pinakamahalagang puhunan ay ang sarili. Hindi sila natatakot gumastos ng oras at pera upang palawakin ang kanilang kaalaman, paunlarin ang kanilang kakayahan, at pagyamanin ang kanilang isip. Ang bawat oras na inilaan sa pag-aaral, pagsasanay, at pagpapabuti sa sarili ay nagiging puhunan na magbubunga ng higit na kalayaan at oportunidad. Hindi sapat ang kumita lamang ng pera kung ang iyong sarili ay hindi lumalago. Ang pag-invest sa sarili ay nangangahulugan ng patuloy na pag-aaral, pagbabasa, at paghasa sa mga kasanayan na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pamumuhay. Ang mga mayayaman ay hindi natatakot magsimula sa maliit at matuto sa proseso sapagkat alam nilang ang tunay na tagumpay ay bunga ng tiyaga at paghubog sa sarili. Sabi ni Seneca, ang isang buhay na hindi inilalaan sa pag-aaral at pagpapabuti sa sarili ay nagiging wastong pag-aksaya. Ang mga salitang ito ay gabay para sa bawat taong nagnanais na umangat hindi lamang sa pera, kundi sa karunungan at karakter. Sa bawat hakbang na inilalagay sa sarili, lumalago ang kakayahang gumawa ng mas matalinong desisyon at uh, harapin ang hamon ng buhay ng may tapang. Ang mga taong marunong mag-invest sa sarili ay hindi lamang nagiging eksperto sa kanilang larangan kundi nagkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mundo.
Ang kanilang oras, karanasan at kaalaman ay nagiging puhunan na nagbibigay ng higit na halaga kaysa anumang material na bagay. Sila ang nakakakita ng pagkakataon kung saan ang iba ay nakikita lamang ang hadlang, sapagkat ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa kakayahang umunlad. Ang pagpapahalaga sa sarili ay nagbubukas ng mas maraming pinto at oportunidad. Kapag patuloy mong pinapanday ang iyong kaalaman, kasanayan at karakter, natututo kang gumawa ng matalinong desisyon, harapin ang mga pagsubok ng may tapang, at maging handa sa mga oportunidad na darating. Ang taong marunong mag-invest sa sarili ay nagiging mayaman sa karunungan, kakayahan at pananaw sa buhay. Number four. Marunong magplano at magtakda ng layunin. Ang mga mayayamang tao ay hindi basta-basta sumusunod sa agos ng buhay. Nauunawaan nila na ang direksyon at layunin ang gumagabay sa bawat hakbang. Ang kakayahang magplano ay nagbibigay daan upang maging sistematiko at disiplinado sa paggamit ng oras, pera at enerhiya. Hindi sila nagkakagulo sa bawat oportunidad o tukso, bagkus pinipili nila ang mga hakbang na may malinaw na epekto sa kanilang pangmatagalang tagumpay. Ang pagtatakda ng malinaw na layunin ay nagpapalakas ng konsentrasyon at nagbibigay kahulugan sa bawat aksyon. Ang mga mayayaman ay alam na ang bawat desisyon ay dapat nakaayon sa kanilang pangmatagalang plano. Hindi sila natitinag ng pansamantalang kabiguan sapagkat nakikita nila ito bilang bahagi ng proseso. Ang bawat maliit na hakbang na naayon sa plano ay nagiging tulay patungo sa mas malaking tagumpay. Sabi ni Epictetus, ang hindi naglalagay ng layunin ay parang barkong walang direksyon. Ang paalalang ito ay nagsisilbing gabay upang ang bawat aksyon ay may kabuluhan at hindi sayangin sa walang saysay na pakikibaka. Ang buhay ay puno ng tukso at kaguluhan, ngunit ang taong may malinaw na layunin ay nakakakita ng daan kahit sa gitna ng dilim. Ang mga marunong magplano ay may kakayahang tukuyin kung ano ang mahalaga at kung ano ang pwedeng ipagpaliban o iwasan. Ang disiplina sa pag-prioritize ay nagiging susi sa mas matatag na kinabukasan. Sa pamamagitan ng malinaw na plano, mas nakokontrol nila ang oras, pera at enerhiya at nagagamit ito sa pinakamabisang paraan para sa personal at pinansyal na pag-unlad. Yung paglaan ng panahon sa pagpaplano at pagtatakda ng layunin ay hindi lamang nakakatulong sa pagyaman sa pera, kundi pati sa paglago ng karakter. Ang taong may malinaw na direksyon ay hindi basta sumusunod sa uso o sa kagustuhan ng iba, kundi gumagawa ng desisyon na makakabuti sa kanyang kinabukasan. Sa ganitong paraan, nagiging mas matatag, mas disiplinado, at mas handa sa anumang hamon ng buhay.
Number five. Marunong magkontrol ng emosyon sa pananalapi. Ang mga mayayamang tao ay nauunawaan na ang pera ay hindi lang halaga kundi salamin ng kanilang disiplina at karakter. Hindi sila nagpapadala sa takot, galit o labis na kasabikan sa bawat desisyon sa pananalapi. Ang kakayahang kontrolin ng emosyon ay nagiging pundasyon ng matalinong pamumuhunan at tamang paggastos. Ang pera ay nagiging kasangkapan, hindi panghihikayat sa padalos-dalos na desisyon. Sa halip na magpadala sa pansamantalang tukso o pressure, ang mga marunong sa pera ay tumitimbang at nag-iisip bago kumilos. Alam nila na ang agarang reaksyon sa emosyon ay madalas nagdudulot ng pagkawala ng pagkakataon o pagkalugi. Ang disiplina sa damdamin ay nagbibigay sa kanila ng kalinawan upang suriin ang sitwasyon, magplano at gumawa ng matalinong hakbang. Sabi ni Marcus Aurelius, ang taong pinamumunuan ng isip kaysa damdamin ay tunay na malaya. Ang paalalang ito ay gabay sa mga taong nagnanais na magkaroon ng kapangyarihan sa kanilang pananalapi. Kapag natutunan mong ihiwalay ang emosyon sa desisyon sa pera, mas nagiging malinaw kung alin ang dapat unahin at paano mapapalaki ang bawat oportunidad. Ang kontrol sa emosyon ay hindi nangangahulugang pagiging malamig o walang damdamin. Bagkus ito ay ang kakayahang kilalanin ng emosyon, tanggapin ito, at gamitin ang kaalaman upang gumawa ng tamang hakbang. Ang mga mayayaman ay natutong maghintay sa tamang panahon, magplano bago kumilos, at magpasya batay sa katotohanan at hindi sa kasalukuyang damdamin. Ang kakayahang kontrolin ng emosyon sa pananalapi ay nagbibigay ng mas matatag at maayos na buhay. Ang taong may disiplina sa damdamin ay nagiging mas maalam, mas mapagmatyag sa pagkakataon, at mas handa sa anumang pagsubok. Ang yaman ay hindi lang nasusukat sa pera, kundi sa kakayahang magdesisyon ng may kalinawan at kapanatagan ng isip. Number six, marunong magkaroon ng tamang pakikipagkapwa. Ang mga mayayamang tao ay nauunawaan na ang pera at tagumpay ay hindi nagmumula sa sarili lamang, kundi sa kakayahang makipag-ugnayan sa iba ng may respeto at integridad. Hindi nila ginagamit ang kapangyarihan o kayamanan para manipulahin o apihin ang ibang tao. Sa halip, pinipili nilang bumuo ng matibay na relasyon na nakabatay sa tiwala, respeto at mutual na pag-unlad. Ang kanilang network ay hindi lamang nagbibigay ng oportunidad, kundi nagiging gabay sa tamang desisyon at pamumuhay. Ang pakikipagkapwa ng mayayaman ay nakatuon sa pagbibigay halaga sa bawat tao. Alam nila na ang tagumpay ay mas matatag kung may suporta at respeto mula sa mga kasama sa buhay, sa negosyo at sa lipunan. Hindi nila binabalewala ang opinyon o damdamin ng iba sapagkat nauunawaan nilang Ang bawat koneksyon ay maaring maging tulay sa mas malalim na karunungan at mas matatag na pundasyon sa buhay. Sabi ni Seneca, ang tunay na kayamanan ay nasusukat sa kalidad ng ating mga ugnayan. Ang paalalang ito ay nagsisilbing gabay upang maging mapanagot at maingat sa paraan ng pakikitungo sa kapwa. Ang tao na marunong makipagkapwa ng may integridad ay hindi lamang nagkakaroon ng tiwala ng iba, kundi nagkakaroon din ng respeto sa sarili. Bukod sa respeto at tiwala, ang mga mayayaman ay marunong din magbigay ng walang inaasahang kapalit. Alam nila na ang pagtulong sa iba ay nagbubunga rin ng positibong epekto sa sarili. Ang kanilang mga aksyon ay nagiging halimbawa ng balanseng pamumuhay kung saan ang tagumpay ay hindi lamang pansarili, kundi may kabahagi ring kabutihan sa ibang tao. Ang tamang pakikipagkapwa ay nagbubukas ng mas maraming oportunidad at nagpapalakas sa posisyon ng isang tao sa buhay. Sa pamamagitan ng matibay at maayos na relasyon, mas nagiging madali ang pagtahak sa mga hamon at mas lumalawak ang kakayahang makamit ang pangmatagalang tagumpay. Ang mayaman ay hindi lang may pera, kundi may kakayahang bumuo ng koneksyon na nagtataguyod sa kanyang kalayaan, seguridad at karunungan. Number seven. Marunong gumawa ng matatalinong desisyon sa pera. Ang mga mayayamang tao ay hindi basta-basta nagdedesisyon tungkol sa pera. Nauunawaan nila na bawat hakbang ay may kaakibat na epekto sa hinaharap. Bawat desisyon ay sinusuri ng maigi, hindi batay sa damdamin o kagustuhang pansamantala. Ang kakayahang gumawa ng matalinong desisyon ay nagiging susi sa pag-iwas sa pagkatalo at sa pagkakaroon ng matatag na pundasyon para sa kanilang buhay at negosyo. Hindi lamang ito tungkol sa pag-iwas sa pagkakamali, kundi sa paggamit ng tamang kaalaman at karanasan upang mapalaki ang yaman. Ang mga mayayaman ay pinag-aaralan ang bawat oportunidad, tinatantiya ang panganib at benepisyo at pinipili ang hakbang na may pinakamalaking potensyal na maghatid ng pangmatagalang tagumpay. Ang kanilang disiplina sa paggawa ng desisyon ay nagiging gabay upang hindi magpadala sa tukso ng pansamantalang aliw o mabilisang kita. Sabi ni Epictetus, ang kalayaan ng tao ay nagsisimula kapag siya ay kumikilos ng may pananagutan at pag-iisip. Ang paalalang ito ay nagpapaalala na ang bawat desisyon sa pera ay dapat pag-isipan ng mabuti, sapagkat ito ay sumasalamin sa kontrol sa sarili at sa kakayahang harapin ang hinaharap ng may katiyakan. Ang taong marunong gumawa ng matalinong desisyon ay hindi basta sumusunod sa uso o opinyon ng iba, kundi kumikilos batay sa sariling prinsipyo at layunin.
Ang kakayahang magdesisyon ng tama ay nagmumula rin sa karanasan at patuloy na pag-aaral. Ang mga mayayaman ay hindi natatakot magkamali, ngunit bawat pagkakamali ay kanilang ginagamit bilang aral upang mas mapabuti ang susunod na hakbang. Sa ganitong paraan, lumalago hindi lamang ang yaman, kundi pati ang karakter at kakayahang humarap sa mas malalaking hamon. Ang pagiging maalam sa desisyon sa pera ay nagbibigay ng kapayapaan ng isip at tiwala sa sariling kakayahan. Ang tao na may kakayahang timbangin ang panganib at oportunidad ay nagiging mas handa sa anumang pagbabago sa buhay. Sa ganitong paraan, ang yaman ay hindi lamang material na bagay kundi simbolo rin ng katalinuhan, disiplina at kakayahang mamuhay ng may kontrol at layunin. Number eight. Marunong mag-manage ng oras at prioridad. Ang mga mayayamang tao ay alam na ang oras ay isang yaman na hindi na maibabalik. Kaya naman, hindi nila ito sinasayang sa walang saysay na gawain o pansamantalang aliw. Ang kakayahang mag-manage ng oras at magtakda ng prioridad ay nagiging susi upang masulit ang bawat araw at mapalago ang kanilang yaman, karunungan at kapayapaan ng isip. Alam nila na ang bawat minuto ay maaaring maging puhunan sa mas magandang kinabukasan. Hindi lamang ito tungkol sa pagiging abala, kundi sa pagiging produktibo at sistematiko. Ang mga mayayaman ay marunong pumili kung aling gawain ang may pinakamataas na halaga sa kanilang pangmatagalang layunin. Ang tamang pag-prioritize ay nag-aalis ng pag-aaksaya at nagdudulot ng malinaw na direksyon sa buhay. Sa bawat desisyon kung paano gagamitin ang oras, nakikita nila ang koneksyon sa pagitan ng oras, pera at personal na pag-unlad. Sabi ni Seneca, hindi sa haba ng buhay nasusukat ang halaga ng tao, kundi sa wastong paggamit ng kanyang oras. Ang paalalang ito ay nagtuturo na ang produktibong pamumuhay ay bunga ng disiplina at matalinong pagpapasya. Ang taong marunong mag-manage ng oras ay nakakamit ang higit na resulta sa mas kaunting pagsisikap sapagkat alam niyang bawat hakbang ay dapat may kabuluhan. Ang kakayahang mag-manage ng oras ay nagbibigay rin ng balanse sa buhay. Ang mga mayayaman ay hindi lang nakatuon sa trabaho o pera, kundi nagbibigay rin ng oras para sa pamilya, kalusugan at pag-unlad ng sarili. Ang tamang paggamit ng oras ay nagiging tulay upang maabot ang parehong personal at profesional na layunin ng hindi nasasakripisyo ang kalidad ng buhay. Sa pamamagitan ng mahusay na pamamahala ng oras at tamang prioridad, nagiging mas disiplinado, mas maalam, at mas handa ang isang tao sa pagharap sa hamon ng buhay. Ang taong marunong maglaan ng tamang oras sa tamang bagay ay hindi lamang yumayaman sa pera kundi sa karanasan, karunungan at kalidad ng buhay.
Number nine. Marunong magplano para sa hinaharap. Ang mga mayayamang tao ay hindi nakatuon lamang sa kasalukuyan kundi sa hinaharap. Nauunawaan nila na ang bawat desisyon ngayon ay may epekto sa darating na panahon. Kaya naman, ang kakayahang magplano para sa hinaharap ay nagiging pundasyon ng matatag na buhay at pinansyal na seguridad. Hindi nila hinahayaan na ang kasalukuyang tukso o kagustuhan ang magdikta ng kanilang mga hakbang, bagkus pinipili nilang gumawa ng mga aksyon na magbibigay ng pangmatagalang benepisyo. Ang pagplano para sa hinaharap ay nangangahulugang pagtukoy sa layunin, pagtataya sa panganib, at pag-iingat sa mga posibleng kahinaan. Ang mga mayayaman ay may malinaw na plano kung paano palalaguin ang kanilang yaman, paano pangalagaan ang pamilya, at paano maging handa sa hindi inaasahang pangyayari. Ang kanilang pananaw ay hindi lamang nakatuon sa pera, kundi sa kabuuang kalayaan at seguridad sa buhay. Sabi ni Epictetus, ang taong hindi naghahanda para sa bukas ay parang magsasaka na hindi nagtatanim sa panahon ng pag-aani. Ang paalalang ito ay nagsisilbing gabay upang ang bawat hakbang ay may layunin at bawat aksyon ay may kahulugan. Ang planadong kilos ay nagbibigay ng kapanatagan ng isip at nagiging tulay sa mas maayos na hinaharap. Bukod sa plano para sa pera, mahalaga rin ang plano para sa personal na pag-unlad. Ang mga mayayaman ay nagsusumikap na palawakin ang kaalaman, paunlarin ang kakayahan, at pagyamanin ang karakter. Ang pagtutok sa parehong pinansyal at personal na aspeto ay nagdudulot ng mas balanseng buhay at matatag na pundasyon sa hinaharap. Ang pagkakaroon ng malinaw na plano para sa hinaharap ay nagbibigay lakas at direksyon sa bawat hakbang. Ang taong marunong maghanda ay hindi natatakot sa pagbabago o hamon, sapagkat alam niyang bawat aksyon ay nakatutok sa layunin. Ang yaman at seguridad ay nagmumula sa kakayahang magplano, mag-isip ng maigi at kumilos ng may disiplina sa kasalukuyan para sa mas maayos na bukas. Number ten. Marunong magpahalaga sa oras at pera ng magkasama. Ang mga mayayamang tao ay nauunawaan na ang oras at pera ay magkaugnay na yaman. Ang hindi wastong paggamit ng isa ay kadalasang nagreresulta sa pagkawala ng isa pa. Kaya naman, natutunan nilang pahalagahan ang parehong oras at pera ng magkasama. Tinuturing ang bawat minuto bilang mahalagang puhunan at ang bawat sentimo bilang kasangkapan sa pag-abot ng layunin. Ang wastong pagsasanib ng dalawa ay nagiging susi sa mas mabilis at matatag na pag-unlad. Hindi sila nagpapadala sa kagustuhang agarang makakita ng resulta. Sa halip, pinaghahandaan nila ang bawat hakbang. Binibigyan ng prioridad ang mga gawain at gastusin na may pinakamalaking potensyal na maghatid ng pangmatagalang benepisyo. Ang kanilang disiplina sa pamamahala ng oras at pera ay nagiging gabay upang masigurado na ang bawat desisyon ay makabuluhan at may kabuluhan sa hinaharap.
Sabi ni Marcus Aurelius, ang oras at yaman ay dalawang kayamanang dapat pamahalaan ng may pananagutan at karunungan. Ang paalalang ito ay nagtuturo na ang tunay na kalayaan at tagumpay ay bunga ng wastong paggamit ng parehong yaman. Ang taong marunong pagsamahin ang oras at pera ay hindi nasasayang ang pagkakataon sapagkat bawat hakbang ay nakaayon sa mas mataas na layunin. Bukod sa tamang pamamahala, ang mga mayayaman ay naglalaan rin ng oras upang suriin at baguhin ang kanilang mga plano kapag kinakailangan. Ang kakayahang umangkop at gumawa ng desisyon batay sa pangyayari ay nagiging pundasyon ng matatag na yaman. Ang pagsasanib ng disiplina, foresight at karunungan ay nagbibigay sa kanila ng kakayahang mapanatili at mapalago ang kanilang yaman sa paglipas ng panahon. Ang pagpapahalaga sa parehong oras at pera ay nagreresulta sa mas produktibo at makabuluhang pamumuhay. Ang taong marunong magsanib ng dalawa ay nagiging mas maalam, mas disiplinado, at mas handa sa mga hamon ng buhay. Ang tunay na kayamanan ay hindi lamang nasusukat sa pera, kundi sa kakayahang gamitin ang bawat sandali at bawat halaga sa pinakamabisang paraan para sa sariling pag-unlad at tagumpay. Sa paglalakbay na ito, ating nakita na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pera kundi sa disiplina, karunungan at kakayahang mamuhay ng may layunin. Ang mga gawi ng mayayamang tao ay hindi sikreto kundi prinsipyong nagbubukas ng pinto patungo sa kalayaan at kapanatagan ng isip. Ang bawat desisyon, bawat hakbang at bawat kilos na ginagawa ng may konsensya at disiplina ay nagiging tulay sa mas matatag at makabuluhang buhay. Ang pera, oras at pagkakataon ay mga kayamanang may limitasyon, kaya ang kakayahang gamitin ang mga ito ng may katwiran at kahusayan ang nagtatakda ng tunay na tagumpay. Ang pagiging maalam, maingat at disiplinado sa pamumuhay ay hindi lamang nagdudulot ng yaman kundi ng katahimikan ng loob at kapayapaan sa bawat aspeto ng buhay. Sabi ni Epictetus, ang taong marunong mamuhay ng may disiplina ay hindi alipin ng mga pangyayari, kundi maestro ng sariling kapalaran. Ang paalalang ito ay nagsisilbing gabay upang ang ating buhay ay maging mapanagot, makabuluhan at puno ng karunungan. Sa pamamagitan ng paghubog sa sarili, pag-iingat sa yaman at tamang desisyon, natututo tayong mamuhay ng may layunin at kapanatagan. Huwag hayaan na ang kasalukuyang tukso o kagustuhan ay magdikta sa iyong landas. Ang bawat araw ay pagkakataon upang mapalago hindi lamang ang yaman kundi ang isip, puso at karakter. Sa bawat hakbang na ginawa ng may disiplina, tayo ay lumalapit sa isang buhay na puno ng tunay na tagumpay at kalayaan. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel.
Para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Maraming salamat po, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.